Hello po, magandang umaga po. Ayan, ito po yung aking naging project ngayon. Ayan. Kumuha po ako ng isang maliit na silungan dito po sa likod namin. Ayan. Para po pag naghuhugas po ako ng mga gamit na dito sa lettuce ay hindi po masyadong mainit at hindi po masyadong maulanan. Kaya naggawa po ako ng bubong. <clears throat> Ngayon ay ang mangyayari, pinalalagyan pa ng isang yero dito. Dugtungan ko na raw po para medyo malapad-lapad. Kaya lang eh wala akong kahoy. Kaya ang mangyayari, pag may kahoy na available, dudugtungan ko na lang po, kaya hindi ko na pinutol yung dulo na kahoy. Yan. So, magandang umaga po. Ayan, ito po yung update ngayon sa aming likuran o aming bakuran. Ayan. Ayan na po yung mga kiti namin, oh. Malalaki na sila, oh. Para na silang cub. Ayan. Dating, ito po ang tatay niyan, ayan. Ito po ang tatay niyan. Yung puti na yan. Ayan. Dapat po pito yan eh, kaya lang ay naapakan niya yung dalawa. Kaya namatay. Kaya lima lang po yung nabuhay. Ngayon, yun namang isang babae na yan, hindi pala marunong mamisa. Kaya ang ginagawa ko, pinupulot na lang namin itlog, niluluto na lang namin. Hindi marunong humalimhim. Pero tatry ko pa rin po, pagka ano, eh, isasama ko yung itlog niya doon sa humahalimhim. Kasi sayang po eh, malaking bulas pa naman. At dito naman, sa kabila, oh, ayun, meron po isang humahalimhim, ayun. May isang humahalimhim. Meron dalawa na dumalaga. Eh, hindi pa po nagtatry umitlog pero kumakakak na. Pag hindi sila matutong mangitlog ng maayos, eh, lulutuin na lang po natin sila. Tapos, update po sa aming lettuce. O, ayan. Good morning! O, ayan po yung aming tanim ngayong lettuce. Dahil sa maganda ang panahon, ayan. Maganda po yung aming tanim ngayon. O. Kita po ninyo. Ang ganda ng tanim namin. Oh.
Mabilis po silang lumaki. Ayan. Mabilis na po silang lumaki ngayon. Dahil sa ang panahon po kasi nga hindi na ho masyadong mainit. Tapos ito po yung bago kong lipat kahapon. Yan, yung bagong lipat ko kahapon. Ito naman po yung bagong punla. Yan, oh. Mga bago. Yun po yung isang masarap. Yan. Lasang singkamas. Yung isa po na yan. Manamis-namis yung ano po niya. Saka malutong. Yan, to, masarap po yan. Yan po yung aming tanim ngayon na lettuce. Maganda po ang kanilang paglaki ngayon. Yan. Kaya sabi nga po ay keep on trying lang po lagi kami sa pagtatanim. Ito po yung mga bago namin punla. Mga bago namin punla. Kaya lang pagka ho kasi hindi nag-aaraw, ayun, nalilegi. Ayan oh, gaya nito, pangit na naman yung tubo niya oh. Pero ito okay na. Kung minsan nasa punla din po eh, sa buto. Oh, ito hindi maganda yung labas na naman ito. Tumataas na naman sila na walang ano. Oh. Ayan po. Basta ang style lang po namin, tanim lang po kami ng tanim. Ito po mahirap buhayin eh, ito. Maano ho kasi, maselan po itong variety na to, pero napakasarap naman po kasi nito pag ito'y napalaki. Napakalutong ng dahon. Yan. Oh, meron na po kaming for ani. Ito, ayan oh. For harvest na po ito. Oh. Pwede na po siyang i-harvest. Oh. For harvest na. Tapos ang ginagawa namin sa mga walang laman, ayan, nilalagyan ko po ng styro cup para yung sikat ng araw ay hindi po makapasok sa loob. Kasi pagka nasikatan ng araw yung loob, pumapangit po yung tubig. Tapos yung iba naman, yung tinanggal ko na dito, ayun, ibinabalik ko po, nilalagyan ko lang po ng alambre para hindi ho mahulog sa loob. Ayun. Ayan po. Yan po yung tanim namin ngayon, maganda.
Ayan. Tapos, papasyal ko po kayo doon sa itaas para makita po ninyo yung ilog kung gaano po siya kalaki ngayon. Dahil nga po sa nagdadaang araw na ilang bagyo yung halos pa pasok labas, pasok labas dito po sa ating Philippine territory ay yung ilog ng Valdefuente, ayun, lumaki dahil sa walang habas na ulan. Ayan, oh, medyo patay na yung tanim naming turo. Pero may mga nalalaglag po yung buto kaya tutubo lang uli yan. Ayan, dito mayroon pa naman. Tapos yung tanim kong pipino, ayun, oh, malaki na po siya. Oh, ayan, malaki na yung pipino. Oh, sana po magtuloy-tuloy. Huwag kang masisira. Tinitingnan ko po lagi kasi meron yung suso. Yung suso ang namumuisit eh. Ay, yung isa hindi nagtuloy. Kinakain niya yung dahon, ayun, oh, kagaya po niya, kinain niya yung dahon, oh. Yung suso. Kaya kailangan po ay che-checkin natin lagi. Tapos akyat po tayo doon sa taas para makita po ninyo yung ilog ng Valdefuente. Kung gaano siya kataas o bumaba na. Dahil isang araw ay mataas po yung tubig. Ayan, oh, medyo traffic traffic na ng konti dahil sa may pasok na po ngayon. Tapos makulimlim pa ang paligid. Oh. Sabi nga ng aking asawa, mababa pa rin yung ulap. May ulan pa rin. Bumaba na yung tubig. Bumaba na yung tubig. Kahapon ay mataas po ito eh. Oh. Yan, ang tulay ng Valdefuente. Oh. Oh, ayan, oh. Bumaba na po dahil kahapon yung nasa gitna po na talahib na yan ay lubog. Lubog pa po yan kahapon. Ngayon, oh, mababa na. Umabaw na po siya.
Sarap ng hangin. Sarap mag inhale, exhale dito sa sa taas ng dike. Oh, ayan ang tulay ng Valdefuente. Oh. Medyo mabilis-bilis naman po. Wala naman siyang traffic. Kaya lang yung paligid, ayan, madilim pa rin sa ulap. Ayan na, tinutulak po ng hangin yung ulap papunta doon. Ayan, oh. Papuntang Baler. Ayan, oh. Yung araw hindi siya makasikat, oh. Hindi siya makalabas. Natatabunan po siya ng ulap. Ayan, yung tubig ng ilog ay kulay gatas, sabi nga. Parang kape na may coffee mate. Dahil nga po sa ulan ng ulan. Yeah. Ayan, oh, itinutulak ng hangin yung ulap papunta doon, oh. Kaya doon madilim. Oh, ayan, oh, tingnan po dyan, napakadilim. Pero dito maliwanag, oh. Dito madilim, oh, ayan. Dahil dyan po dinadala ng hangin yung ulap na madilim, ayan, oh. Madilim, oh. Inaaboy niya dyan yung ulan. Ayan, papunta dyan yung ulan. Pagka yan ay bumigat na, bagsak na naman po yan, ulan. Pero dito sa gawi dito, maliwanag na. Ayan, oh, nagpipilit sumikat yung haring araw. Ayan ang update sa tulay ng Valdefuente. Oh, ayan. Medyo nagta-traffic-traffic na ng konti. Oh, ayan, oh. Dahil po doon sa papasok ng Aduas, papuntang Cantarilla. Doon po nagta-traffic. Ayan. Uwi na po tayo. Yan ang ibabaw ng tulay ng Valdefuente. Ayan. Ayan po yung aming likuran. Yan po ang purpose ko po dyan. Kaya ko lang po ginawa yan ay garahe sana ng aming sasakyan. Kaya lang hindi na po nailagay na at hindi naman po masyadong naging click yung aming ukay-ukay. Kaya Marami pong kalaban. Sabi nga. Ito po yung tanim naming, ayan, oh, yung pagkain ng manok. Mga aso nila eh. Ayan, oh. Marami na naman po yung uok eh. Hindi ko naatupag nung isang araw eh. Baka mamaya pagka ako'y sinipag, bubuklatin ko po uli yan. Marami na po yung uok. Diyan po nanggagaling eh. Tapos yung aming ay nag-anuhan ng kamote, ayan, dito na po namin nilagay. Dahil sa nilagyan na po namin ng manok yung kanilang bahay. Pinagkulungan ko na po ng manok. Saka matanda naman na po yung aming fruity bag. Kaya hindi ko na po inanong ilagay. Inahon ko na. Ayan po yung ibabaw ng aming greenhouse. Oh. Ayan, oh, umaambon-ambon na naman po. Oh, kasi madilim pa po eh. Ayan, oh. Ayan, oh, umaambon-ambon na naman. Uwi na po tayo. At umaambon na. Tignan mo yung buko.
Ha?
May isang dahon pa rin na sariwa, oh.
Magtagay ka rin dyan eh. Huwag mo na akong ano.
Ayun, oh. Hindi malaman kung mabubuhay siya o mamamatay. Nag-iisang dahon na lang siya na sariwa. Ayun, oh. Mabubuhay pa ho kaya siya? Sariwa pa di isang dahon, eh. Mabubuhay pa kaya siya? Ayun, oh, nag-iisa pa rin yung dahon ng sariwa. Oh, ayan si Obama. Obama! Okay ka lang ba dyan? Ha?
Dito, uwi ka ba? Dito, sa greenhouse.
Ha?
Greenhouse.
Galing na ako sa loob?
Ha?
Galing na. Meron na uli siyang for harvest, mami, oh. Ayun, oh, malalaki na.
Mga 1 week pa po siguro, yun, yung portion po na yun. Pwede na pong i-harvest lahat po yun. 1 week o 2 weeks pa. Pwede na. Ito naman, baka sumabay po ito. Ito po yung ibang klase ng variety ng romaine. Yan. Romaine din po ito eh. Kaya lang, iba po siyang klase. May halo siyang brown or golden, sabi nga. Ayan. Gagayak na po tayo at tayo maghahatid ng estudyante. Hindi pa po ako nagwawalis dahil sa ulan nga po ng ulan. Oh, ito yung dalawang manok naming Brahma. Gusto mo lumabas? Oh. Oh, ayan po siya. Oh. Yung Brahma naming manok. Bata pa po yan, kaya wala pa pong katahid-tahid. Siguro po mga nasa 6 months pa lang po yan o 7 months. Yan. Dalawa po yan eh. Ito raw po ay lalaki. Yung isa na yan. Yung isa naman, ito raw ay babae. Ito. Ayan, yung babae. Brahma. Lalaki na po, ano? 6 months pa lang po yan. Para po bang may alaga kang eagle dahil yung paa nila puro balahibo. Kaya binabala ko po, ito ay ililipat ko po rito. Kaya lang baka. Yan. Dito ko po ilalagay. Lilipat ko sila rito para hindi na umaamoy masyado yung kanilang dumi doon sa loob. Kaya yung kahoy po dito, alisin ko. Lalagay ko din yung kahoy. Oh, ito po yung isang Brahma naming malaki. Ayan. Si Budong. Hello, Budong. Oh, tilawak, Budong.
Tila si Budong. Alisin natin to, ilipat natin doon. Yung yero. Tingnan natin kung paano gagawin. Saan ilalagay. Ay, mamaya pa kayo kakain, maaga pa. Mga nag-abang na sila. Kasi ang ginagawa ko pong pakain, pagka hatid muna doon kay Hana, pagdating saka ko pa lang po sila pinakakain. Dalawang beses ko lang po silang pinakakain, umaga hapon lang. Ayan yung ginawa ko kong pugad nila. Ayan. Shoutout po uli kay Ate Mildred, kay Ross, kay Bunso, si Era Madrigal. Magandang umaga sa inyong mga Sampaloc girl. Ayan, gagayak na po tayo at si Hana po ay hahatid na natin. Gagayak na po tayo. Hanggang dito na lang po muna. At ingat na po tayo dahil maulan pa rin sa kalsada. Dahan-dahan pa rin sa pagmamaneho. Hanggang sa muli po, maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat. Ingat! Bye-bye!